Nagtapos ang Season one ng The All-Devouring Whale sa isang post-credit scene na tila may aabangan tayong mas magandang season na aabangan. Ngayon sisimulan natin ang Season two ng Chinese manhwa ng The All-Devouring Whale, Chapter forty-eight up to forty-nine. Kaya stay tuned, sit back and relax. Habang nanonood, simulan na natin.
Nagsisimula ang eksena sa Beast Station ang mga tao ng Liu Clan. Gumamit sila ng family secret code. Sabi ng receptionist, sige, i-check ko ang code. Matapos ang pagsusuri, sinabi niyang, nakuha ko na. Na-update ang inyong level dahil nanalo kayo sa competition. Ibigay ko na sa inyo ang special beast. Ang tawag sa beast, large-footed foot monster, isang mabilis na nilalang. Simula ngayon, ito na ang gagamitin nila. Gitling. Tanong ni Sister Yui, alam ba ng kahit sino kung saan banda ang Bai family? Sagot ni Jailing, oo, alam ko. Halika, tahimik tayong pumunta. Pinapakita rin si Eris, ang batang babae, na palihim na nanonood. Tanong niya, nasaan si Brother Lo? Sagot ni Jenki, parang gusto niyang malaman kung nasaan si Brother Lo. Hindi siya kasama ngayon kaya mukhang nag-aalala siya. Sabi naman ni Sister Zui, anong gagawin natin? Sasabihin ba natin sa kanya? Nagpasya sila. Sinabi ni Jenki, yung kapatid mong si Lu na minsang nagligtas sa iyo, nasa panganib siya. Kinidnap siya ng Bai family. Tino-torture siya. Pagkarinig nito, sobrang nag-alala si Eris. Mabilis siyang tumakbo sa direksyon kung saan maaaring naroon si Lu Feng. Sabi ni Jailing, anong ginawa mo? Natakot siya at tumakbo. Wala pa siyang ideya kung nasaan ang Bai family. Nagpasya rin silang sundan si Eris upang masigurong ligtas siya. Lumipat ang kesa na nakita natin si Lu Feng na ipinasok ng Young Master Bai sa kanyang sariling kwarto. Palihim naman siyang pinapanood ni Princess Bai mula sa labas, iniisip, kukunin ba niya ang sarap ng pagpapahirap mag-isa? Gusto ko ring maghayganti. Sa loob ng silid, sinabi ni Young Master Bai, nasaan ang aking mudfish? Sagot ni Lu Feng, sinabi ko na sa iyo dati, kinain ko na siya. Tumayo si Young Master Bai at seryosong sinabi, mahalaga ang isdang iyon sa akin. Kung talagang wala na siya, dapat kang magbayad. Patuloy ang pagtatalo, sabi ni Lu Feng, wala namang kwenta yung isda. Pangkaraniwan lang. Pero iginiit ni Bai na Emperor level beast iyon sa proseso ng pag-evolve. Lu Feng, hindi mo nga alam kung paano siya i-evolve. Imposible ang sinasabi mo. Sa huli, pinilit ni Bai na i-activate ni Lu Feng ang kanyang ring upang silipin ang spirit pool.
Doon ang mudfish. Biglang sinabi, sinadya kong magkunwaring alam ko kung nasaan ang isda. Gusto ko lang malaman ang totoo. Biglang dumating si Princess Bai. Sabi niya, ako dapat ang magpapahirap sa kanya. Ako ang may karapatang maghayganti. Pinatalsik siya ng kapatid, hindi ito angkop sa'yo. Lumabas ka. Kinuha pa ni Bai ang chain weapon na tinatago ng kapatid. Lu Feng nag-isip, anong klaseng mga demonyo ang magkapatid na ito? Hiniling ni Bai kay Lu Feng na magsisi sa kanyang ginawa upang makuha ang kalayaan. Lu Feng, isa akong marangal na tao. Bai, hindi yan ang nakita ko sa ginawa mo sa kapatid ko. Tinuluyan siyang gapyusan gamit ang handcuffs. Sabi ni Bai, gugulin mo ang gabi sa pagninilay. Pag-usapan natin ulit bukas. Nag-isip si Lu Feng kung pwede niyang gamitin ang kanyang metal beast upang makatakas. Pero may bantay, ang loyal na snake beast ni Bai. Napagpasyahan ni Lu Feng na magpahinga muna at mag-isip. Kinabukasan, nagkagulo. Princess Bai, tumakas siya. Bai, hindi siya tumakas. Kasama ko siya. Nakasuot na ngayon si Lu Feng ng uniform ng Bai Clan, pero may posas pa rin. Tinanong ni Lu Feng, bakit maraming tao sa paligid? Sagot ni Bai, nandito si Itay. Susubukan niyang i-evolve ang kanyang rare beast sa metamorphosis stage. Nagulat si Lu Feng nang malamang may mga Jin at Zhang beast si Master Bai. Naalala niya na dalawang taon bago siya namatay sa kanyang dating buhay, nabigo ang Bai family sa kanilang metamorphosis breakthrough attempt. Ngayon, ikalima na ang kanilang pagtatangka. Sinabi niya kay Miss Bai, nakakalungkot para sa tatay mo. Dumating ang ama at tuwang-tuwa sa pagbabalik ng kanyang mga anak. Sabi ng Young Master Bai, gabi pa lang, balak ko nang pumunta sa iyo, pero busy ka sa pag-aayos ng event. Tinanong ng ama, sino ang nanalo sa competition? Sagot ng anak, Ling Clan. Nagulat si Master Bai, ang Ling Clan. Kung buhay pa si Master Fan, siguradong proud siya sa mga alagad niya. Pinuri ng ama ang Ling Clan at pinaalalahanan ang anak, noong nag-away kayo, tinulungan ka nilang i-upgrade ang beast mo. Kaya kung makita mo silang muli, respetuhin mo sila. Sagot ng anak, oo, Dad. Suportado ko ang Ling Clan. Tinanong niya, sino itong kasama mo? Sagot ni Bai, kaibigan ko. Nakilala ko sa journey ko. Bakit nakaposas siya? Tanong ng ama. Sagot ni Bai, nagte-testing kami ng dual cultivation technique. Nagulat ang ama, may ganyang technique. May dumating na elder kaya umalis si Master Bai. Miss Bai, bakit hindi siya ikulong? Lu Feng, sinabi ng tatay niyong dapat akong sumama sa event.
Young Master Bai, dalhin natin siya. Kailangan niyang matutong umasta ng maayos sa harap ng mga elder. Nagbanta si Miss Bai kay Lu Fang, pag gumawa ka ng gulo, ako ang unang tatapos sa'yo. Pumasok sila sa venue, maraming elder at sector masters. Napansin ni Lu Fang, ganito karami ang sumusuporta sa Bai family. Naalala niyang sa dating buhay, kahit Emperor level beast ang taglay niya, marami pa rin siyang kaaway. Pinalam ni Bai kay Lu Fang ang seating arrangement. Right side, para sa mga nasa league. Left side, para sa mga elder mula sa apat na malalaking sektor. Pinakilala niya ang mga elder, Master Tang Wen, Master Fu, Master Haba, at Master Shanyan Huan. Sabi ni Bai, mukhang friendly sila, pero kalahati dyan gusto lang makita si Dad na mabigo. Dumating si Master Bai at nagbigay ng greeting. Sabi niya, ito na ang ikalimang beses kong susubukan ang breakthrough para sa Jin at Zhang Beasts ko. Master Tong, kaya mo yan. Sabi ni Young Master Bai, friendly lang siya kasi makikinabang kung magtagumpay kami. Nagkomento si Master Fu, walang problema sa failure. Normal lang yan. Sinabi naman ni Master Bai, may anim na ingredients para sa breakthrough. Nagamit ko na ang lima. Isa na lang ang natitira. Master Shan, kaya mo ba talaga yan? Young Master Bai, yan si Master Shan, kapag nabigo kami, inaagaw niya ang territory namin. May pahayag si Master Bai, may propesiyang ibinigay sa akin. Kung gamitin ko ang natitirang ingredient, magtatagumpay ako. Master Haba, yung manghuhula na yan, madalas tama ang prediction. Lu Fang, para sa akin, scam lang yan. Pag successful, sikat siya. Pag fail, may palusot siya. Dumating si Master Pan mula sa league. Sabi ni Young Master Bai, evaluate lang ang pakay niya. Pag nagtagumpay kami, mas malakas ang sektor namin. Sabi ni Lu Fang, akala ko supportive sila. Pero may kanya-kanyang pakay pala. Naghandang magsimula si Master Bai. Isang elder ang nagbiro, baka kainin ng beast mo ang master nito, tulad ng nangyari sa Ling Clan. Napuno ng pangungutya ang venue. Galit si Lu Fang, tinatawanan nila ang disaster ng iba. Ang apat na elder tungkol kay Master Pan ng Ling Clan. Tumayo si Master Bai at mariing nagsabi. Pakiusap, huwag niyo siyang pag-usapan ng ganon. Si Master Fan ay mabuting kaibigan ko. Namatay na siya. Igalang natin ang kanyang alaala. Master Haba, sige, hindi na ako magsasalita pa. Tungkol sa kanya. Simulan na natin. Master Pan, simulan na natin. Gusto naming makita kung magtatagumpay ka. Habang ang mga elder ay may kanya-kanyang iniisip. Master Tong, pag nabigo siya, mas lalakas ang pwesto ko. Master Fu, excited akong makita ang reaksyon niya sa failure. Master Shan, pag nabigo siya, aangkinin ko ang mga ari-arian niya.
Tumayo si Lu Feng. Sa susunod na episode, magagawa kaya ni Lu Feng na tulungan ang Bai Clan sa kanilang breakthrough? Huwag kalimutang i-like ang video at mag-comment.